Hmm, guys. Kawawa naman yung mga tao dun. Namamangka sila guys. Ah, sana mapansin to ng local government at saka national government guys. Tingnan nyo naman guys, ang kat katayuan nila guys. Sila ay mamangka. Sana mapanood to ni Nina Ynares ng Antipolo guys. Ah, Ma'am Nina Ynares, tingnan niyo po sila guys. Sana po ano po mapagawa po yung tulay nilang bakal guys. Ah, <clears throat> da-download ko rin po sila guys sa YouTube channel. Para po mapansin po ng ating local at international. Yan po guys. Kawawa naman sila guys. Gusto ko po sila guys matulungan. Sa pamamagitan nito guys. Makikita ang kalagayan nila guys. Oh. Ah, Mami, Ma'am Nina Ynares, sana po mapanood niyo po to. Ito po si Kabayan Channel, Joycagsawa po ng YouTube channel. Nanawagan po ako sa inyo, sana po mapansin niyo po sila. Dito po sila sa Mesa Dam, sa may Pulo po guys. Ayan po ma'am. Ayan po mga kalagayan nila dito guys. Wala na kasing daan guys, yun eh. Bumagsak na. Natabunan na ng tubig. Ayan na po sila guys. Inuna ng tubig yung daan nila. Tapos kawayan po po yung nila daan. Ah, siguro dinala po ko ng Diyos din dito para matulungan din po sila. Ah, kaya po. Ito po si Kabayan Channel, Joycagsawa. Salamat po. Thank you po for watching.